Isang bagong umaga na naman, mga kapatid. Isang panibagong araw ng biyaya, pagkakataon, at pag-asa. Bago tayo sumabak sa ating mga gawain, sandali tayong tumigil upang manalangin. Ang bawat umaga ay paalala ng pag-ibig ng Diyos. Na kahit ano ang nangyari kahapon, ngayon ay panibagong simula na naman. Kaya ngayong umaga, buksan natin ang ating mga puso sa Kanya at sabay-sabay nating sabihin, "Salamat, Panginoon, sa bagong umaga. Panginoon naming Diyos, salamat po sa biyaya ng buhay. Salamat sa bagong araw na ito. Sa liwanag ng araw, sa sariwang hangin, at sa pagkakataong muling bumangon at makapagsimula. Salamat sa mga taong aming kasama sa buhay, sa aming pamilya, mga kaibigan, at mga mahal sa amin. Salamat sa mga pagkakataong kami ay iyong pinrotektahan at sa mga problemang aming nalampasan sa tulong mo. Panginoon, kung kami man ay nakatulog kagabi ng may bigat sa dibdib, ngayon ay pinapalitan mo ito ng bagong pag-asa.
Kung kahapon ay may luha, ngayon ay may liwanag na muling nagmumula sa iyo. Salamat po, Jesus, sapagkat sa bawat paggising ay paalala na hindi pa tapos ang iyong plano sa aming buhay. Panginoong Jesus, samahan mo po kami sa aming buong maghapon. Pagpalain mo ang aming pag-iisip upang maging malinaw at puno ng karunungan. Pagpalain mo ang aming mga kamay upang magawa namin ang aming tungkulin ng maisipag at pagmamahal. Pagpalain mo ang aming mga puso upang kami ay maging mapagpasensya, maunawain, at mapagmahal sa aming kapwa. Kung kami ay mapagod sa gitna ng trabaho, ipaalala mo na ang lahat ng aming ginagawa ay para sa iyo. At kung kami ay makaramdam ng panghihina, palakasin mo po kami. Panginoon, aming Diyos Ama, salamat sa liwanag ng bagong umaga. Salamat sa iyong patnubay at kabutihan. Ngayong araw na ito, naway maging daluyan kami ng pag-ibig, pag-asa, at kapayapaan. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon, kasama ni Inang Maria at ng Espiritu Santo. Amen.